Yo, magandang morning! Sa araw na to ay meron tayong ride at ito ay challenge ride sa atin sa araw na to. Bakit ko sinabing challenge ride? Kasi sa araw na to ay pupunta lang naman tayo somewhere in Laguna at doon tayo ay may gagawin. At ang challenge na to ay papasok tayo ng SLEX. So dito nga ay nag-search na tayo ng ating location sa pupuntahan natin at ito ay inilagay na natin sa ating map. Kagandahan dito sa big bike natin ay meron tayong phone holder na matibay. Hindi siya nakadeflect sa ating paningin sa LCD ng motor. At ganoon din naman ay hindi din naman siya nakakasagabal sa ating ride. So kagandahan yan. So yan, nag-start na ako tumakbo pababa dito sa aming lugar. Yung mataas kasi yung lugar namin dito at bago ka makarating ng highway siguro mga 500 meters mula sa bahay. At ito nga yung maliit na kalsada pababa ng aming barangay. At ito nga pala, narating na natin ang National Road. Ito yung malapit kami sa mga hindi nakakaalam, malapit kami sa Monte Maria. 2 barangays lang mararating mo na yung Monte Maria. Around 15 minutes mula dito sa bahay ay nandun ka na sa Monte Maria. So yan, unang banking natin dito. Suwabe. Masarap talaga ng naka-big bike kasi sa halip na mag-cornering ka ng manibela, eh, banking na lang. So yan mga bro, samahan nyo ako dito sa challenge ride na ito. Ito yung first ever ride natin na papasok tayo ng expressway, which is dito sa Batangas City. At ang pasok natin ay sa Batangas City, Balagtas. <clears throat> Yun yung ating pasok sa SLEX. Actually, ito yata yung pinakadulo na ng South Luzon Expressway. Itong Balagtas entrance or yung entry ng SLEX. So yan, nakarating tayo sa Batangas City and maya-maya ng konti ay dadaan na tayo sa tapat ng SM. At ito, pagsapit natin ng tapat ng SM ay sabay naman ang pagpatak ng ulambon. Ulan na hindi niya medyo malakas at hindi rin naman siya ambon. Kaya ito'y ulambon. Ayan, dumaan tayo sa overpass ng SM. And tatahakin natin ito hanggang doon sa may Don Ramos kung tawagin. Then, pasok ulit tayo ng highway, ng National Highway or National Road ng Batangas sa Alangilan to Balagtas.
At hindi kalayuan ay naabot natin ang Balagtas. Ito yung Balagtas. Pag sumapit kayo dito sa may overpass na bagong gawa, ito ay ibig sabihin ay nasa Balagtas na kayo. So yan, ito nga pala ay open na for public. Pero ang overpass na ito sa kaalaman ng marami ay gamit lang kapag palabas kayo. Galing kayo ng SLEX, ay dito kayo dadaan at dadalhin kayo sa kaliwa. Pag sa kaliwa ay sa Balagtas, and then pag sa diretso naman ay patak naman ninyo or punta naman ninyo ay sa Grand Terminal ng Batangas, which is nasa sa diversion. Ayan. So labas nyo ay bundok. So alam nyo ba dati na ang gamit ko yung R3 natin, and sa R3 pagka ako ay sumunod sa bus sa mga ganitong pagkakataon, natatakot ako dahil alam ko papasok ito ng expressway. Pero sa pagkakataon na ito ngayon ay hindi ako natatakot dahil expressway legal na po yung ating big bike. And papasok tayo ngayon dito sa SLEX. And di sa kalayuan ay ito na yung moment of truth natin at papasok na tayo ng SLEX. And speaking of moment of truth, ito at papasok na tayo ng SLEX o ng SLEX South Luzon Expressway. And this is the moment of truth. Yan. Bang! Yung bumukas yung gate ng SLEX, ibig sabihin ay papasok na nga tayo. At dito, kung maririnig ninyo lang ang boses ko, ay nagsisigaw ako sa loob ng helmet natin. Pasensya nga pala at wala pa tayong external mic ng ating camera, and yung camera natin ay nakakabit sa chest mount. So malayo sa aking bibig at hindi nyo maririnig ang boses ko. Magsisigaw man ako sa loob ng helmet. Tapos nakasarado pa yung helmet natin. Sheesh! At sa pagkakataon na to ay hindi ko maipaliwanag yung sigla, saya at tuwa ng aking nararamdaman na aking na-experience sa mga oras na ito. Hindi dahil sa ito yung unang daan ko sa expressway, dahil nakapag-drive na rin naman ako with the four wheels. Mga ilang beses na rin dito from airport sa hanggang Batangas, Batangas to airport. Pero Pero ito yung aking first time, unang beses na ako ay dadaan dito with the Expressway Legal Motorbike Cash, cold cash. <laughs> Sheesh! Pasintabi po sa mga big bike owner diyan na palagi nang dumadaan sa expressway, maaaring masasabi mo na napaka-corny ito ng vlogger na to. Pero para sa akin, ito yung first time. And lahat naman tayo dumaan sa first time. And pag sinabi natin first time, ay nakakaiba yung ating nararamdaman. So pagpasensya nyo na po yung aking nararamdaman at unawain nyo na lamang ang mongoloid na ito. <laughs> And again, we welcome back ko ang aking mga masusugid na taga-viewer, viewer ba yon? Taga-panood ng ating mga video, yung mga unang subscriber natin dito since nung tayo ay siklista pa. Siklista daw. So yun, welcome back po mga bro. Ito po ang inyong broski na si OFW Siklista, and soon, ito nga pala yung soon ay aanuhin natin. Papalitan natin ang ating pangalan dito sa YouTube channel natin. And since bago na rin yung niche natin, isusunod na rin natin doon sa mga motovlogger. Sheesh! So, sa nga pala, gusto kong humingi ng inyong komento, suggestion, kuro-kuro o saloobin. Ano ba yung magandang pangalan ng ating YouTube channel? We value your ideas. So, i-consider ko po yung mga idea nyo na ma-input sa comment section below. At we are going to try to pagsama-samahin yung idea nyo at magka-come up tayo sa isang magandang pangalan ng ating YouTube channel. So, yon mga bro. Patuloy tayo ditong tumatahak and I think nasa sa Milipa area na tayo ng SLEX and patuloy tayo hanggang sa Calamba City. At isa nga pala at isa pang aking hinihingi ng dispensa sa mga viewer natin dyan at sa mga followers natin dyan ay pasensya na kayo sa hissing sound ng aking video. So, kailangan ko lang talagang i-cover itong ating biyahe na papuntang Laguna kasi ito yung una at first time natin na dokumento yung unang pagpasok natin using expressway legal na big bike. So, Nagdadalawang isip pa nga ako na i-upload ito kasi nga pangit yung quality ng ating audio. Since isa nga sa mga dahilan kung bakit ako nag-upload o bakit ko patuloy na ginagawa ang pag-upload ng video, although sa kaalaman ng marami ay tayo ay na-demonetize na <laughs> ni Lolo dito sa YouTube kasi nga hindi natin nasunod o na-maintain yung ng haba ng mga watch hour natin dito. So patuloy ko pa rin itong gagawin sa kadahilanan na itong mga video na to, maaaring kapag nasa sa memory lang natin nakasave o doon sa mga external memory lang natin nakasave, ay maaaring ma-delete or magka-virus o accidentally mawala yung mga videos natin. Pero hanggat nandito ang YouTube channel, ay alam ko na safe at nandito yung mga videos natin and babalikan ko yung mga video na to, and sa mga makakilala sa akin ay maipaalam ko o maipakita natin na ito yung mga ginawa ko dati. So, biro mo yung mga video ko sa pagbibisikleta. Ngayong hindi na ako nagbibisikleta at nagmumotor na, eh nandito pa sa YouTube channel na to at makikita pa rin natin at mapapanood pa rin natin kaya natin balikan yung mga nakakatawa at mga napaggagawa natin sa pagbibisikleta natin before. And again mga bro, pasensya kayo sa hissing sound ng ating audio quality. Sooner or later ay makakabili tayo ng external mic. Ngayon pa lang ay meron tayong pinagkakabisihan na mga importanteng bagay since kababalik lang uli natin dito sa Pilipinas. So kagaya ng lakad ko ngayon dito sa Laguna, ito'y isang importanteng bagay na hindi pwedeng ipagpasaka o ipagpaliban. Kaya kailangan natin pumunta even though ganitong panahon. Actually yung panahon ngayon ay medyo mahangin at may panaka-naka-nakang ulapon. At dito nga sa part na to ay may nakasabay tayong naka big bike din. I don't know kung Kawasaki siya pero kulay pula or Honda. Pero ginuhitan niya lang ako mga bro. So yon. Sa part na to ay malapit na tayo ng Laguna and sooner or later ay mag-exit na tayo sa Calamba City. So kapag kayo ay dumaraan dito sa SLEX at nakita nyo itong mga housing area na to, mga village na to na nasa kanan nyo, it means nasa parte na kayo ng Laguna. So yan mga bro, and hindi nagtatagal o hindi tatagal ay mararating na natin ang ating pinuntahan o ating pupuntahan.
At dito nga ay narating na natin ang Calamba exit and again, successful na nakalabas tayo or nakaraan tayo sa South Luzon Expressway from Balagtas to Calamba exit. And this is again the moment of truth. First time ako lalabas, may violation kaya? <laughs> Anyway, yun. So, ibig sabihin, bumukas na naman ang pintuan ng kalangitan. So, makakalabas tayo ng walang violation sa expressway. And ito, nasa sa local road naman tayo ng Calamba, somewhere in Calamba, and malapit na tayo sa pupuntahan natin.
And narating natin ang ating pupuntahan dito sa Calamba. Anyway, ang pinuntahan pala natin ay ang Pag-ibig. Pag-ibig branch dito sa Calamba, Laguna. And may aasikasuhin dito tayo sa Pag-ibig kasi hindi na tayo umiibig.
<laughs> So, successful yung ating pagpunta dito sa Calamba nang gumamit tayo ng expressway. And since ang unang appointment natin sa Pag-ibig ay after lunch pa and I think dumating tayo dito ng 9 o'clock.
So, bali, mamaya pa yung bukas ng ating pinuntahan.
So, dumaan muna ako dito sa isang restaurant.
And since alas 9 na naman, so kumain muna tayo dito sa Army Navy Burger and Burrito. So, tikman natin yung kanilang ano. In-order natin yung Starving Sailor Steak. So, this is how it looks like kapag wala kang ka-date. Yung helmet yung ka-date natin. <laughs> Hintayin lang natin yung order natin. Kinikwento ko lang sa inyo yung feelings kanina ng pagpasok ko sa ano, no? Sa expressway, sa SLEX. So, ganun pala yung feelings na first time. Yung pinapangarap mo lang dati na makapasok ka ng expressway gamit yung motor. Kasi nakapasok din naman ako dati. Pero sasakyan, yung dala or yung dinadrive ko. So, ngayon, pagpasok ko kanina sa SLEX, pag taas ng bar na ano, na ibig sabihin, pwede na akong pumasok. Ang sarap sa feelings, grabe. Yun yung feelings na pangarap mo, na dream come true mo na makapasok sa SLEX. And siguro kung maririnig lang kanina yung boses ko dun sa camera habang pumasok ako dun, napaka-satisfying, napakasarap. Sumisigaw ako sa loob ng helmet ko kanina. So, ayun, sinare ko lang ang unang pasok ko sa SLEX, sa expressway ng gamit yung motor. So, lumabas ako ng ano, somewhere dito sa Calamba exit. And okay naman, smooth naman yung ano, yung ano natin, yung biyahe natin. So, hintayin ko lang yung appointment ko dito. Then babalik na tayo mamaya. Doon ulit tayo dadaan. Pabalik. So, yun. Share ko lang. Let's go.
At ito nga, to cut the story short, ay again, natapos natin yung ating appointment sa Sa Pag-ibig dito sa Calamba, and papasok ulit tayo dito sa ano naman, sa entry gate ng SLEX naman, Calamba to Batangas, vice versa. So yon mga bro, samahan niyo ako dito. I will not take it too long itong video ng pabalik natin kasi ganun din lang naman, inulit lang natin pabalik. And ayan, successful ulit tayo. Nakapasok tayo sa Calamba entrance ng SLEX. And mag-merge ulit tayo dito sa kahabaan ng SLEX patungong Batangas. Let's go! And after mga 1 hour and 30 minutes ay again, nakabalik tayo dito sa Batangas exit, Balagtas exit. Yan, so ayan, na pinalabas ulit tayo sa pinto ng kalangitan ng ating SLEX. And ngayon, ito din yung first time na aakyat ako dito sa Skyway o overpass ng Balagtas na patungo sa Balagtas, Barangay Balagtas. Kakaliwa tayo pagkatapos makarating, pauwi na lang tayo sa ating pupuntahan. So ayan, ito nga pala yung overpass sa Balagtas area sa Rotonda para maiwasan yung clogging ng traffic dito sa Balagtas, na kung saan yung mga lumalabas ng SLEX at pupunta ng Grand Terminal ay nagka-clog dito, bottleneck dito sa area na to. So maraming salamat sa lokal na pamahalaan dito ng Batangas at bigyan nila tayo ng magandang ruta ng magpapagaan sa traffic. Let's go! Maraming salamat!